Pero sa tingin nyo, sabi nyo na kanina, tingin nyo medyo mukhang may paglabag sa konstitusyon. So mukhang may problema ang C O A habang nananatili dyan at, at walang uh, patuloy na makikwestiyon ang inyong kredibilidad, no, habang hinihingi na uh, gampanan nyo ang inyong papel sa investigasyon ng korupsyon sa flood control.
Uh,
No?
uh, yeah.
Kaya Mister Chair, ang gusto ko lang po idiin ay mukhang uh, kailangan po talagang uh, harapin ang tanong. No? Dapat mag-resign na ang commissioner na ito.
Uh,
Kaya ako po natanong, kasi it seems like ngayong pumutok ang issue ng flood control project, eh ngayon lang ata tayo na naghahalungkat, eh baka meron pang iba dyan ng mga ghost flood control and anomalous flood control projects. And we are only talking about flood control projects. Meron pa dyan na ibang mga infrastructure projects and God knows what are those kind, ano-ano mga proyekto yun. So doon po sa mga finished projects, so gaano kabilis or how immediate does the commission, does the audit, uh, that does the uh, gaano kabilis nag-audit yung commission doon sa mga tapos na na mga proyekto o tagged as one hundred percent completed? Meron po bang on-site validation? Meron bang on-site visitation dito sa mga tagged as one hundred percent completed?
Uh, basta po masubmit yung mga documents, lahat po, disbursement vouchers, mag-uumpisa na po yung audit.
So basta masubmit yung mga dokumento.
Masubmit po. Yes po.
So tama po ba na meron kayong specialized unit na Technical Audit Services Office na merong mga engineers? Tama po?
Tama po, meron po.
Tama po. Tapos ang trabaho po ng TASO ay i-evaluate yung design, specifications ng public works contracts, yung quantities of work, check materials ng quality through laboratory or field test. Tapos dinidetermine itong TASO kung na-implement as designed yung proyekto, substandard or defective, ghost or non-existent. Tama po ba?
Uh, sir, pwede ko po bang ibigay
So Mister Chair, I may we request that the commission uh, issue the list of supervising auditors ng lahat po, lalo na particular dito sa mga uh, may mga ma- anomalous and ghost flood control projects, Mister Chair.
the instructions? Now, ito po yung pinaka-highlight ng aming audit. Ang audit po namin is based on a post-audit basis po. Okay. Sa pagpo-post-audit po, uh, for D P W H, uh, we start with the contract review po at saka cost evaluation by the Technical Services Office or the Regional Technical Audit Division if it is referred by the audit team po. Ito po, natitrigger po upon the submission of the contract.
And then later po, upon submission of disbursement vouchers, which means tapos na po yung proseso sa management because management has fiscal responsibility po. Uh, so uh, sa amin po, mag-
Iputulin ko po kayo, ma'am. Talagang putok-putong issue na to. Malolos, Bulacan, Wawao Builders, October twenty twenty-four.
Yes po, sir.
Alam po ba ng komisyon to?
Sir, meron na din po tayong notice of disallowance dyan, sir.
Ito ba yung ano? Yes.
Kailan po, kailan po chinek ng komisyon nito?
Actually, naka, nasama rin po yan sa fraud audit. Ah, ganito po kasi, kaya po ah, nasama yan sa fraud audit ngayon kasi po di po ba ah, na twenty twenty-five na, na ano po yan transaction. So nasama po namin sa fraud audit ngayon kasi next year pa po dapat ang deadline yan, but sinama na po namin and uh, na-declare na po yan na N D, no, notice of disallowance na po yan.
Sino po yung mga supervising auditors dito sa mga proyektong to? Pwede po bang makapagsumite ang komisyon nyo ng listahan ng lahat po ng supervising auditors dito po sa lahat ng mga flood control projects, ng mga ghosts and ma- anomalous?
Okay, we'll do that.
Yes.
Yes.
Gaano po kabilis nyo masasubmit yung listahan ng supervising auditors sa lahat po ng mga regions?
Siguro,
Pwede po ba masubmit
Yes.
siguro po mga next week, ma'am, masasubmit na po namin, Your Honors.
agad yan? Next week po?
Yes.
Hindi po ba pwede bukas o mamaya? Meron naman po kayo listahan yan, tama po?
Pwede naman. Pwede naman po. Yes, yes.
So, tama po ba na may paglabag yan sa batas natin, R A sixty-seven thirteen, Code of Conduct and Ethical Standards, na pinoprohibit ang mga opisyal natin na magkaroon ng financial or material interest in transactions that fall under the office's tra- jurisdiction?
Uh, uh, Your Honors, uh, personal na position ko po, uh, there's a potential conflict of interest po.
So yan po ang punto ko, Mister Chair. Ngayon, napuput into question yung integridad ng buong komisyon. Kasi yung isang commissioner nyo, may asawa na kontraktor na nakapag-secure at nakapagbag ng mga proyekto. So what, what's the comment of the Commission on Audit? Papaano kaya to?
Sir, based on records po, nakapag-issue naman na po ng notice of disallowance yung auditor natin. Relevant dun sa na- mga transactions po nung asawa po.
Uh, next question. Since you have admitted on record na meron ngang potential conflict of interest, meron na bang ginawa na internal investigation ang Commission on Audit patungkol dito kay Commissioner Lipana?
Yes.
Then, yung integridad ng Commission on Audit ay napuput into question, especially at this point in time na naglalabasan yung mga anomalous and ghost flood control projects. Kasi yung isa sa mga commissioner ng Commission on Audit na inatasan na magtiyak na yung mga pondo ng mamamayan natin ay natitiyak na napupunta doon sa intended project, eh may conflict of interest. So kaya inaasahan po namin sa Commission on Audit na maglulunsad ng investigasyon partikular dito halimbawa kay Commissioner Lipana. And with that, Mister Chair,